Okay mga katubay.
Ay, katubay. Wala. Inangat itong screen natin mga katubay. Wala yung kahoy.
Pinakialaman yung screen namin mga katubay.
Yung ano.
Lipat mo na yan.
Kahoy.
Oh, wala na kuha. Kahit kuhol.
Naunahan mga katubay.
Tama yun, nagbinagukay ng bulate dito oh.
At ano?
Ayun oh.
Naunahan.
Tingnan mo dyan, baka may apak dyan.
Nag-ukay na dyan.
Eh, buti hindi kinuha yung screen.
Mga katubay, naunahan tayo. Hindi natin natsyempuhan.
Pati yun, kitang-kita pala yun dun oh. Baka wala na yun, George. Kinuha na yung laman nun. Ayun oh, may apak dito oh.
Mga katubay. Wala, meron pa doon.
Lipat mo na yan. Ayan, si Katubay Tom. Pinuntahan yung pangatlong screen. Pag ko lang kung may makuha. Eh, dito sa bunga, dinangat na.
Mga katubay! Okay po tayo.
<laughs>
Naunahan tayo mga katubay.
Naunahan pag-angat katubay. Buti lang di kinuha yung screen.
Wala po naman mga katubay.
Inangat na mga katubay.
O, kung sino po yung mabait na gumalaw sa screen, okay na okay po mga katubay.
O, paalam ka mga katubay.
Po mga katubay, bokya tayo ngayong hapon na to. Bukas po tayo ulit babawi. Kung meron po tayong madadali bukas. Okay.